Ang ganda ng packaging nila. In fairness naman. Shout out TendeRoo. Ayan, TendeRoo. Ayan, ayan, ayan siya. Hi guys! For today's video, mag-unboxing tayo ng TendeRoo product. TendeRoo for baby. Ito ay unboxing natin. Binili ko yung product na to guys para sa baby ko. Super excited ako dito. Kaya i-unboxing natin ngayon. Ayan. So, gustong gusto ko yung product na to. Matagal ko tong pinag-isipan para sa baby ko. And, ito na siya. Ito yung ano, yung may, may shampoo sa kamay. Wow! May pa-freebies ba? Nag-expect ako, wala naman pala. <laughs> Ayan. Kala ko may, ay, ang laki pala talaga. Ang ganda ng packaging nila. In fairness naman. Shout out TendeRoo. Ayan. TendeRoo. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ang laki niya. Wala na. Ayan. So, ganito siya. Nakabubble. Safe ang product. Ganyan. Medyo nakabukas na. And, for this video, unboxing pa lang to ha. Hindi pa to, hindi pa gagamitin ng anak ko. Papagamit ko pa lang. Ayan, ito siya, si TendeRoo. Ito yung pang ano, pang, pang mukha ng baby. Ito daw yung pang baby moisturizing facial, moisturizing facial cream. Malaki pala talaga siya, guys. fifty, fifty gram. Yan, ito siya. And then, ito yung lotion. Ito yung lotion na trending na trending sa TikTok. Talagang malaki siya. In fairness naman kay TendeRoo, ha? Baby moisturizing lotion. Charot! May pa-lotion na. Gagamitin dito ng ate niya. Dalawa silang gagamit ito. Laki pala talaga nito. two hundred grams. Oh, ayan, two hundred grams. Malaki siya. And then, ito, ang social naman ng package nila. Charot, ha? Parang nakakaano itapon, no? Nakakapanghinayang itapon yung mga ganitong ano, pang package. Kasi pwede mo ito magamit pag nag-, nagtago ka ng mga mababasagin. Ayan. Okay. Tatlo na to, guys. Biruin nyo yung tatlong to. Nabili ko lang siya ng three hundred plus. three hundred fifty-eight talaga. So, ang original price niya is nasa, oo, five hundred plus pa yata yung, yung ano, yung original price nitong tatlo. Na prinomo lang nila to. Sa live ko to, chinek out. Okay? So, my baby, ito, my baby shampoo. Rice Essence shampoo and body wash. Sabay na, shampoo tapos pwede na siyang body wash. Ayan. Para to sa baby ko. Malaki din to ha. Formulated in Japan. Okay. Formulated in Japan pala si TendeRoo. Tapos, two in one na pala to. two in one na. And, eto, lotion lang. Lotion lang siya. Nakakatuwa, ang laki. Parang matagal. Parang matagal to maubos. Tapos, ito din yung cream. Oh. Tapos, buksan na natin para lubos-lubos na yung ano, video. Okay? And, i-unboxing ko na tong TendeRoo Baby Moisturizing, Moisturizing Facial Cream.
Ah. Literal na unbox tayo ngayon. Okay, and papakita ko sa iyo ah, sa inyo ang product na to. Gising na yung baby ko. Kaya, oh, di ba? Ay, ang cute. Oh. Eto siya, ganyan siya. Sige nga, tingnan natin kung anong amoy nito. Sabi, sabi ng may-ari, wala daw amoy yung facial para sa baby. Kasi pwede siya sa newborn baby. Kasi yung baby kasi hindi pa siya pwede sa mga mababango. Pagdating sa mukha, amoyin ko lang. In fairness, wala siyang amoy. Odorless. Pwede talaga siya sa mukha ng baby. Ganyan. Gagamitin ko ito sa mukha ng baby ko. Ito siya. Facial Moisturizing Cream. Para hindi mag-dry yung mukha ng baby ko. And, okay, nabuksan na natin to. Ito naman. Ito, ito dito talaga ako naku-curious kasi ito trending na trending talaga to dito sa TikTok. Trending na trending talaga. Ano to eh? Product to ni Silly Queen. Shout out. <laughs> Shout out. Hmm? First time ko magpapagagamit ng product na to sa baby ko. Kasi yung gamit ng baby ko, branded. Branded, pero hindi masyadong mahal. Gusto ko lang siya itry ito. Ito. Okay. Ito yung lotion na with avocado extract. Literal na unboxing. Cute. Ang cute. Amuyin ko nga. Ay, nakaano pa. Nakasealed pa. Ito, nakasealed pa siya. And, mm, yung amoy niya, ano lang, mild lang yung amoy niya. Super mild lang talaga yung amoy niya. Buksan ko na. Mm, mabango siya, pero hindi siya sobrang yung amoy na nakakaano, na nakakasakit sa ilong. Bango siya, super mild lang. Maganda yung lo- Ay, mabango nga. Ang bango, pang baby yung amoy. Pang baby talaga yung amoy niya. Hey, nakakatuwa. Mm, may lotion na yung baby ko. Water-based pala yung lotion na to, kaya nagustuhan ko. Kasi yung lotion na kasi, karamihan yung malagkit. Ngayon, ito na yung uso ngayon para perfect to sa weather ng Pinas. Pag mainit ang panahon, hindi rin maganda yung uh, oil-based na lotion para sa baby kasi mainit sa pakiramdam. Eto siya. Mm.
No, wala naman man yung tulungan.
And, yung shampoo naman, amuyin natin.
Ito ba yun?
Ito naman yung
Ito ba yung erong, ha?
shampoo ni TendeRoo.
Hindi na yun. Ito ba yung erong?
Hindi maka.
Sikat na sikat to sa TikTok, guys. Promise. Pati ako nabudol na. Tingnan nyo naman, nabudol na ako. Yan. Ano to? Ayan. Ano to? Hmm, pinipindot, pinipindot. Ah, pinipindot lang pa to. Pinipindot lang pala to, guys. <laughs> Huwag, hindi ko muna pindutin kay sayang. Ayan, may shampoo na yung bulilit ko. Okay, shampoo to. Contains three nutrients to nourish baby's hair and skin. Hydrolyzed rice extract, milk protein extract, hydrolyzed silk. Okay, maganda daw to gamitin. Try natin. And i-review ko rin to pag nagamit na to ng aking baby. Ayan. So, yun lang. Unboxing for today ng product ng Tenderoo. So far, nakakatuwa, natuwa ako kasi nakabili na ako ng ganito. So, kung gusto niyo ng ganito, ilalagay ko yung link nila dyan sa yellow basket. Ayan, lalagay ko dyan sa yellow basket. Yan. Check out nyo rin kung may mga baby kayo. Try nyo din to. Nakakatuwa, ang lalaki pala nila. Siguro naman ang tagal itong maubos. So, yun lang. Okay, that's the end of my vlog. Bye!